Balita naman sa lalawigan. Patay ang isang army major matapos pagbabarilin sa kanyang opisina sa Angat, Bulacan. Kinilala ang 41 anyos na opisyal na si Major Dennis Moreno. Naisugod pa si Moreno sa ospital pero idineklara ring dead on arrival matapos magtamo ng tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa investigasyon, sakay ng motorsiklo ang hindi pa tukoy na suspect ng pagbabarilin nito ang biktima noong Sabado ng hapon. Inaalam pa ng mga otoridad ang motibo sa krimen. Aabot naman sa 6.8 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat ng PDEA sa Wao, Lanao del Sur. Timbog sa buy-bust operation ang apat na suspect. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, aabot naman sa 5,000 kilo ng kamatis ang ipinamigay ng isang magbubukid sa gitna ng epekto ng El Nino sa Cebu City. Ayon sa report, nagdesisyong ipamigay ni Emilio Secretaria ang kanyang tanim matapos hindi pumasa sa standards ng buyer ang libo-libo nitong kamatis. Inamin ni Secretaria na nasa kalahating milyong piso ang kanyang puhunan na hindi na maibabalik sa kanya. Binuksan naman ng magbubukid ang kanyang 4 na hektaryang pananim sa publiko sa mga nagnanais na kumuha ng kanyang tanim na kamatis.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.